Pinoy Bus Driver TV.
Okay, kabuksit. Dito pa rin tayo sa 1927. Patuloy pa rin ang paggawa. Ayan. Tinitira yung ano, kabuksit, yung mga yero at bakal na bulok. Ayan. Tinitira na iba. Taga Bohol. Parehas taga Bohol yung dalawa. Mac Pardo. Si Mac Pardo. Grabe ang paggawa nito. May ginawa na naman dito sa
Badyaw, badyaw, ibaligya. Ang aking kabadong badye.
Bakit mo kasi sinaksak doon?
Ariel Toco. Boss din.
Hindi ko naalala.
Joseph Lozada from Netherlands Truckers.
Naalala ko nung nawala. Tangina.
Shout out kay Kabuksit.
Meron kang wire dyan? Ito ah, may wire ka nakuha.
Ulitin ko, Joseph Lozada from Netherlands Truckers.
Ha?
Kung sino tayo. At si
Sino eh?
Jerry Bicolado from San Diego, California.
Pambili ng
At si Louis Canilla ng Canada. At si Larisma. Sa mga taga Canada dyan, Kabuksit. Good morning.
Hindi ko sana sabihin ano, walang saksak.
At sa mga sila Roden Elarsa. Auckland, New Zealand.
Hindi, sabi ko kaya, sino kaya nag-ano yan?
Saudi Arab. At sa mga taga Riyadh.
Sabi ko sana yung driver dito.
Ha?
Sabihin ko sana yung driver dito, nagsaksak yan.
Riyadh, Bohol. Oksidateng. Yun o. Oksidateng. Kailangan mahirap mag-edit.
Oh, edit computer. Laptop.
Kunin mo rin yung cellphone ko.
Oh, shout out pala sa mga taga Ilocos. Sa mga Ilocos boys.
Labi na ka, kuan. Ni Virgilio.
At sa mga kamag-anak ni Virgilio Rodriguez sa Bohol at Carmen. Mga SPO family.
Yan.
Bog si Tateng.
So.
<laughs>
Hindi malaman ang gagawin.
Andiyan pagkukuhan kita man. Del! Del! Asan na yung ano? Pangudkod. Yung pangkudkod.
Ano kinuha rin, dire?
Jere. Jere, Jere.
Shout out, Alan.
Dire nila lagi sakit ang ngipon gahapon. Hindi mo kuto sa katuon, ambot ang tawanan, sige, kaon na to.
At kay Nico Dones.
Di man makatuon og way tubig.
Oh, taga La Union.
Taga Abra.
Yes. At mga taga Abra. Isabela, Ilocos Norte, saka Ilocos Sur.
Rap uwan. O, di na, nagibitay ni Marating.
Oh, yeah, ibitay na. Huwag tayo.
Pera pa din ba?
Christian Dedilio.
Duwa ka tubig ako, puro. Kawat singko.
At sa mga taga Sorsogon, sa Anislag, Migo Pugsit. Hindi mo makuha itong sticker ito, Migo Pugsit.
Yun, no? Sa kanso, sa una-una, sa Reno nga. Ang iyang bag, sundan, mabugat kami, lakaw-lakaw rin, oh.
Wala na, wala. Ulit yan ang pagbibili. Kon?
Tala.
Iya. Tala.
Tala naman, ha?
At si Ray Nacario.
Nagawa na mo ng boxer?
At si Maki Mako. Si Janel Ballesteros.
Isa lang.
William Blaser. Maki Amparado. Irauha, ay Iraula. Baji Pahayahay. Clear Jan Maisog.
Adley Ribaldora. Ariel Escabarte. Michael Guerrero. Jojo Talatayon.
Meron nito ah. Ano ito?
Noli Aguilar. Oh, Migo Bugsit. Magandang hapon. Ito, Migo Bugsit, itong sticker na to para ipapadala ko to sa mga taga Mindanao. Ito sa Davao, sa kay Nanay Randy Serrano, ito sa 1887. Bukas, first trip ito papuntang Davao. Malamang ito darating sa Davao Linggo ng tanghali. Kasi bukas maaga ito alis ito sa Pasay. Kaya abangan nyo ito, Migo Bugsit, ha. Ito ang sticker na to sa taga Mindanao. Sila si Ray, saka si Oscar, at taga Bukidnon. O sino man ang mga taga Mindanao dyan, mga kabuksit. Puntahan nyo lang to sa Petron, sa may grahe, sa Philtranco. Ito si Randy Serrano, mga kabuksit, yung bus niya. Oh, yan, yan. Si Randy Serrano, mga kabuksit, ha. Ipapadala ko ng sticker kay Randy Serrano. Kunin nyo lang sa kanya. Sa 1887. Partner niya si Jerry Henson.
Jerry Jensen.
Ito yung bus niya ginagawa para bukas ito. First trip pa Davao. Pugsit na rin eh. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Mabango, mga kabuksit. Kaya di pa na mapan, mabango pa rin. Pugsit na eh. Ayan, mga kabuksit. Ang magpartner na yan. Yan, darating sa Davao sa Linggo ng umaga. Bukas sila first trip ng Pasay papuntang Davao. Kaya dito nyo kunin ang sticker, mga kabuksit.
Please subscribe
Kasi hindi ako makabiyahe ng Mindanao eh.
Pinoy Bus Driver TV.
Folks, ayan nga si Jerry Henson, Pugsit natin, saka si Randy Serrano. Mga partner. Ito, mga kabuksit, ha. Para sa mga taga Mindanao ito. Kaya lang, mga kabuksit, mga 20 piraso lang ito. Abangan nyo lang yung 1887 na biyaheng Davao bukas, Biyernes ng umaga. Darating din yan ng Linggo ng umaga, mga kabuksit, sa Davao. August 9. Darating yan doon ng 11 ng August. Kaya abangan yan mga taga Surigao, abangan nyo yung 1887. Pupuntang Mindanao yan. 20 piraso ito, mga kabuksit, pasensya na kayo kasi meron pang mahiga na iba. Pugsit natin. Sa sunod na yung iba, mga kabuksit. Kasi 200 pieces lang ang napagawa ko. Ayan, abangan yan. Abangan yan, mga kabuksit.
At sa mga taga Bukidnon, bali 10 piraso. Si Oscar na ang magbigay sa inyo, si Oscar. Si Oscar Tirador, mga kabuksit, ang magbigay dyan sa Bukidnon. Magpadala ko ng para ibibigay dyan sa inyo. Kasi pupunta daw siya sa Davao eh. Magpadala din siya ng pantalon. Ibibigay sa akin, mga kabuksit. Maraming salamat, amigo Oscar. At shout out sa lahat. Ang para sa mga taga Davao, Surigao, 20. Ito 10 para sa si Oscar na bahala mamigay doon, mga kabuksit. Sa Bukidnon. Kukunin niya sa Davao yan, mula Bukidnon, pupunta siya sa Davao. Oscar Birador Tinaco. Siya ang kukuha dyan sa Davao. Dali niya sa Bukidnon. Ayan mga kabuksit, ang 1887. Abangan niyo yan sa Sabado, Surigao. Linggo ng umaga. Ay, kaya lang, gabi na yan sa Surigao, mga kabuksit. 1887. Yan, namalengke na yung mga ating mga mekaniko. Namalengke na yung mga gwapo. Og sinatek. Bayot ka, Papa? Bayot? <laughs> Og sitateng. Ayan, mga kabuksit, abangan nyo yung ano, 1887. Yan ang pa-Davao bukas. Kaya, abangan yan, Surigao, gabi. Ayan si Indig, ang ating inspector. Pog Sitateng. Pog Sitateng. Ayan, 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 mga kabuksit. Mapawasing na yan, ready to fight na yan bukas.
Shout out sa mga nakikilala sa amin.
Yun, yun.
Lalong-lalo na sa Pinoy Bus TV Driver.
Pinoy Bus Driver TV. Pog Sitateng, baliktad. Baliktad ka, Pog Sitateng. Pog Sitateng. Yan ang inyong driver bukas, ha. Bukas, yan ang inyong driver, dalawa. Si Randy Serrano, saka si Jerry Henson. Abangan yan, mga kabuksit. Ba Davao yan bukas.